Mariposa, asan ka na ba? Gustong-gusto na kita makita eh.
Sigurado mas lalo pa tayong pahihirapan ngayon ni Haring Adon. Wala na talaga tayong laban sa kanya. Hindi na naawa sa atin ang prinsesa.
At hindi na siya naawa kay Reyna Aurora. Pinagkanulo niya ang sarili niyang ina. Wala siyang kwentang anak.
Oh, wala kayong karapatan para pagsalitaan si Mariposa ng ganyan, ha? Bakit? Kilala niyo ba siya? Kung nagawa man yun, I'm sure she has a very good reason.
Ha? Anong sabi mo?
At sino ka? Ngayon ka lang namin nakita dito.
Ano? Bakit hindi mo maulit yung sinabi mo?
Anong nangyayari dito?
Hindi namin kilala ang isang to. May mga sinasabi siyang hindi namin maintindihan. Baka may mga iba nang nakapasok dito.
Hindi. H- hindi ako iba. Paroa. Paroa ako.
Kung ganon, pakita mo sa amin pakpak mo! Ano pang hinihintay mo? Ilabas mo ang pakpak mo!
Oo nga, Paroa ka bang talaga?
Sandali lang. Huwag niyo, huwag niyo ako sasaktan. Parang awa niyo na.
Ah, ayan naman pala eh. Anong kinatatakot mo? Sisiraan yata ito ng bait eh.
Ipinatatawag na tayo ng hari. Ikaw, ba't nakalabas yung pakpak mo? Ako ang nag-utos sa kanya. Sige na, itiklop mo na ang iyong pakpak, tapos sumunod ka sa amin.